I'm gonna be better, better than you thought. I promise I won't jealous you don't.
Hi everyone! So, today is April 23 at ngayon ang araw ng pagpunta namin sa Boracay! So, 3 days kami mag-stay doon. I'm with my family and I'll try to tour you there, guys. At titingnan natin kung ano-ano meron doon. So, this is our first time na bisitahin ang Boracay. Kaya naman, let's go! Bye! So, ayun na nga guys. Nandito na ako sa sasakyan. Paalis na kami. Nagpe-prepare na sila sa labas. So, ayun, medyo madilim pa. Ngayon ay 3:30 na, almost. Yun, papunta na kami ng NAIA Terminal 3 kasi doon kami, ay, wait lang! So, ayun, nahulog! Ayun. Papunta kami ng NAIA Terminal 3 kasi doon kami naka-assign. At, <clears throat> babalikan ko kayo guys kapag nandun na kami. At sana wala masyadong aberya, tuloy-tuloy. Domestic flight lang naman, paulit-ulit. <laughs> Domestic flight lang naman kami, sorry madilim. At babalikan ko kayo kapag kami ay nasa NAIA Terminal 3 na. Bye-bye! Hello guys! Dito na kami ngayon sa Airport Terminal 3. So, as you can see, ang daming tao, sobra.
Naman may itsura ko.
Outfit check! Outfit check! Ay, sabi Hagardo. Pero dead mo sa Japan. Ang daming tao. Bakasyon na bakasyon talaga, no? Kasi yung pagas. So, ayun. Kami ay magta-tie up muna ng gamit. Sobrang daming taong. Ayun, ano masasabi mo na nakabalik ka ng Terminal 3 ulit?
So excited!
After a long time.
After 5 years.
Ano, ang tagal, no? Ngayong totoong nakakaintindi ka na sa mundo, anong nakikita mo ngayon?
Ang daming tao.
Grabe, no?
Dito pa lang sa ano, sa labas, tignan mo yung pila hanggang dito na. Grabe yung tao.
Partida domestic lang yan.
Yes.
So soon, magpa-Thailand. So, malay mo international na. So, ayun. Balikan namin kayo pag nasa loob na kami ng airport.
Hindi na tayo makabidyo, be.
Hello, guys. So, update lang. Nandito na kami sa loob ng NAIA Terminal Station.
Tanong mo ako, be. Be, tanong mo si Lola bakit na saan ka punta?
Kaya,
Hindi na tayo.
Hi, Nanay, bakit? Saan po ba kayo pupunta?
Hello. <laughs> Saan tayo sa Boracay?
Saan po kayo pupunta? Boracay! <laughs> Ilang araw po kayo doon?
3 days, 3 nights.
Taray, mayaman.
Wow!
Nako, 3 days kami doon. Ubusan ng pera. <laughs>
Paubusan ng pera.
Hi, Ma!
Hi!
Enjoy mo to dahil first time natin doon.
Yes, sobrang enjoy. Bago ka mag-enjoy, ito muna, oh, isang katerbang bagahe. Oh, may backbag, may side by side, may kabilang side.
Yeah. Ba't kasi ang dami mong dala? So guys, nandito kami ngayon sa ano to? Ito yung section kung saan dito ka pwede mag-print ng boarding pass, ng check-in baggage mo.
Terminal. Dito ba talaga tayo pipila?
Ito.
Hindi ah. Nag-ano lang rin sila kay pipila dahil ano.
Ayan. So, let's check. Check natin. Tingnan natin kung paano. Wait lang ah. Go, ito scan. Yan. Ito. Ay, sumat. Ayan. Ayos. Ayan. <clears throat> Yan. Nag-scan na. So, ang ginagawa namin, check-in baggage na kami. No purchase baggage for your flight? No purchase baggage.
Kay Mama Lu.
Tingnan mo. Ito na.
Hey, mama.
Tinry lang.
Tinry lang. Grabe naman. Let's scan kay mother.
Tinry lang bakit ba? Ano ba yan?
So, yan. Scanning na siya. Tapos, pipiprint siya ng... Ayan na. I-click mo lahat. Ito. Sino pa? Ito. Hey.
Hiwalay sila may.
Ha? Sabi. Ano ba?
Baka isa lang, one piece selected. Kaya mo sa Mama Lola.
Hindi, ito mo.
Ayaw niya.
Isa lang talaga. Kay,
Continue.
Isa lang kasing ticket yan eh, kaya isa lang yan.
Isa lang tayo masyadong
first time na mga.
Huwag tayo mag-scan.
So, yun guys. Papakita ko. Sino yan? Ah, lahat na. Isa pa.
Isa pa kasi per bag to eh.
Hello guys. Dito na kami sa loob ng ano to, check-in na. Nakakatanga pala ngayon, no? Kasi, ano na, parang updated na. So, ang una mo palang gagawin, i-check mo yung kung saan kang section. Tapos, ayan, sa mga pilahan, may makikita kang parang ganito. Yan, yung mga ganyan. Yan, dyan, pwede kang mag-print ng boarding pass. At pwede kang mag-print ng baggage, check-in baggage tag mo. So, ganun na siya kabilis ngayon. Tapos, kapag may ganun ka na, didiretso ka na dito sa pila. Kung saan i-check-in mo na ang iyong bag. Ganun siya. Kaano ngayon. Kaya,
E05 tayo, di ba?
yun. E02. E0215.
Kamusta naman ang experience?
Picture, <laughs> ano? Nakakatawa, B. Ang daming experience.
Oo,
Muntik pa kami mabudol na naman.
kung aanga-anga ka, Bi, talagang goodbye Philippines ka. So, yun na kami. Papasok na kami. Woohoo! Konting oras na lang. Let's Hi guys. Finally. On board. On board na guys. Going to Caticlan. Excited ka, girls? Of course. So, yan. Balikan namin kayo kapag nasa Boracay na kami. Sabi, ito kami. Touchdown port. Tricycle. Sila guys. Grabe. So guys, ayun na. Tricycle na kami. Going to port. Hi sis. Thank you so much.
Gutom na ba?
Hi sa pamilyang social climber!
Bye!
Kasi malabo na rin ako.
Malabo na rin daw kasi gutom na.
Na. Grabe, B. For the Boracay gabi. Lover ako.